Ang ganda na nung ano. Ang ganda na nung uh, malunggay natin. Ayan, malunggay.
Malapit nang uh, matapos yung ating uh, ginagawang uh, pag uh, lilinis sa ating uh, garden. Yan. So ngayon lang ulit tayo nakapag uh, garden dahil uh, last week sobrang ano po, sobrang uh, lamig. Uh, nag-snow, kaya lang hindi naman siya makapal, kaya na natunaw po ulit. So yung asparagus natin dyan, ayan, nalinis ko na. Pati yung mga nakasabit dyan dati, yung mga upo, ayan o. Nalinis ko na yung mga gapangan niya. Ayan. So malinis na at uh, nakapag uh, hakot na rin po ako dito ng ano, ng uh, wood chips sa ating ano, ayan o. Naayos na natin. Yan, may wood chips na para wala na tayong uh, dadamuhan. Yan. Dito nag-start na akong mag uh, bungkal, ayan o. Ito yung likod ng ating ano, ng ating uh, garden. Tapos itong dalawang bagong uh, raised bed na linis ko na rin po. Yan. So lalagyan na lang natin yan ng ano, ng uh, sheep manure. Tapos uh, chicken dung. Tapos pwede na po tayong mag uh, tanim dyan. So ready na po yan. Excess pati pa yung naando ng dalawa. Mamaya puntahan natin. Ito. Dito hindi pa ako nakapag uh, bungkal. So nilinis ko lang muna. Puro muna ako linis nung uh, nakaraang uh, linggo. Yan, yung ating compost oh. Hindi pa na luluso, baka ano na yan. Uh, next year na. Sibuyas. Yan, may mga umusling uh, sibuyas dito. Yan, sa gilid ng ating uh, garden na linis ko na rin pati yung mga dating mga puno dito, puno nung ano, nung mga hindi ko tinanggal, mga mm, okra. Tapos yung mga uh, talong, ayan, na tanggal ko na siya. So malinis na pati yung uh, dito oh. Natanggal ko na lahat. Yan na yung ano. Lapit na, baka next week magdahon na tong ano, tong ating uh, cherry. Yung side ng ating garden, ayan.
Ready na rin po siyang ah, tamnan. Malinis na. Yung plastic mulch, hindi ko tinanggal para gamitin ulit natin. Pati ito. Oh. Ayan. Tapos dito yung mga sibuyas natin. Ayan. Dahon. Nabuhay siya. Oh. Ito, buhay kaya ito? Delikado ah. Wala pang ano ah. Ayan, meron. Akala ko. Buhay naman pala. Ayan, dito nalinis ko na halos lahat. Nalinis na. So bubungkalin ko na lang to ngayon. Kasi ngayon pa lang kasi umaaraw. Kahapon malamig. Pero natanggal ko na yung mga ano, yung mga ah, basura. Pati yung dito, yung uh, sunflower natin. Tanggal ko na rin. Yan o. Yan, so malinis na. Konting bungkal na lang dyan. Tapos antayin po natin na gumanda yung uh, panahon. Tapos magtatanim po tayo. Tapos dito, ang dami ko palang ano dito, hindi na harvest na ano. Yan, buhay siya. Ang dami ko palang hindi na harvest na sibuyas last year oh. Hindi pa tayo nag-uumpisa. May ma-harvest tayong sibuyas. Nakalimutan ko to dito oh. Malalaki oh. Hmm. Buhay oh. Mga sibuyas po yan. Yan, pagka kailangan natin ng sibuyas, pwede po tayong kumuha dito kagad. Ah, bulok. Yan oh, dami. Laki. <laughs> Kalain mo yan. Hmm, bigla-bigla na lang. Mayroon pa sibuyas na naiwan, no? Yan oh. Wala tayong uh, problema sa sibuyas. Kalahating bed to eh. Ito yung may harong cabbage nung nakaraang taon. Pati pala sa gilid. Mm, ganda. Ayan, nalinis ko na yung dito. Ayan. Halos lahat. Ayos na. Ito yung uh, ginagawa ko kaninang umaga. Ito. Dito. Hmm. Nilagyan ko to sa ilalim ng ano eh, ng kahoy. Kasi, ah, uh, ayan oh.
Makapal ito. Ma, ano, makapal yun. Malapad yung ano sa ilalim. Ang nilagay ko yan dati, ano, ah, karton, eh, naluso na yung karton. Kaya na bumagsak na yung ano, yung lupa, kaya nilagyan ko kanina umaga yan. So nabungkal ko na rin to dito, itong side. Pwede na tayo mag-start ng lettuce. Kaya spinach baka. Ang ganda ng panahon next week. I mean ngayong linggo. Yan, yan ang ginawa ko ng umaga. Tapos to yung ating uh, strawberry dito, nalinis ko na rin, oh. Yan. Start na sila. Strawberry. Pati yung tanim natin last year, ayun yung fall. Yan, buhay na rin. Yan, mga buhay na siya. Yan, yan pa lang yung ano natin dito. Yan pa lang yung uh, buhay natin ng mga tanim. Wala pang uh, ibang halaman. Malamig pa kasi. Tapos, ay. Yan. Ay, punta natin dito. Sa harap. Kalamansi, oh. Kita ba? Dilaw yung kalamansi. Ito, wala pang ano. Wala pa ring tubo yung ating uh, aga pa. <laughs> Ang ating uh, garlic. Wala dyan, pero yung mga hindi namin tinabunan ito, oh. Ito yung bunga ng ano eh. Ito yung bunga ng garlic. Bunga to, yan, buhay na. Ito. Hindi siya kaliliit, oh. Pero ngayon, nagkabuhay siya. Isang diretso yan dyan. Yan, ito yung harap, wala pa. Pero dito, hindi ko pa nalinis. Ito dito. May sibuyas din to dito eh. Hindi natin na-harvest, oh. Ayan, oh. Ah, patay siya. Malambot. Hindi gaya doon na ano. Ay, hindi. Ayan, oh. Matigas din. May mga buhay din pala. Isang linya rin yan dyan. Medyo matigas pa yung lupa dito. Hindi ko pa siya mabunot. Kaya hindi ko pa to ginagalaw kasi matigas pa. Ayan. Pero ano paano nag-start ng uh, gumanda yung uh, panahon ngayon. Dito pag tiningnan mo yung ating mga halaman doon, makikita mo yung ano, ah, malunggay saka yung uh, papaya sa bintana. Ayan. Ah, malunggay. Ayan, makapal na yung dahon, tapos yung ating ah, papaya.
Yan. Kita na. Hindi ko pa ito nabubungkal, baka sa Martes or Miyerkules ko yan tirahin. Teka lang, puntahan natin sa malapit. Ayan oh. Ang ganda na nung ano. Ang ganda na nung uh, malunggay natin. Ayan, malunggay. Tapos dito, yung garahe natin malinis na rin. May tubig tayo, ready pandilig oh. Naka ano tayo sa ulan. Yan, tapos dito, itong dalawang bed, okay na rin oh. Nagawa na rin natin. So ngayon, ito, tapusin ko to. Yan. Para ma handa na siya. Tapos yung sa gilid dun, gagawin ko siya ngayon. Tapos yung dun, pakapat ito dito. Unahin ko muna yung mga nandito bago tayo mag-ano sa harap. Kasi yung ano dun, yung ah uh, uh, lupa medyo matigas pa ng uh, kaunti. So ayun muna ngayon yung uh, update sa ating uh, garden.